Hello, hello, hello mga kapobre. Ayan mga kapobre, magandang gabi, magandang umaga, maayong adlaw, maayong gabi no, mga Bisaya diha. Na mga kapobre, kalami sa kong sudan karon mga kapobre. Mo ni sudan sa Pilipino mga kapobre. <laughs> Ulam ng Pilipino, Pilipinong Bisaya. <laughs> Bitaw mga kapobre no. Ayan mga kapobre, ulam ng pangmasang mga kapobre. Ayan mga kapobre no. Papakita ko to sa inyo mamaya kung paano ko to ginawa, kung anong klaseng ulam to mga kapobre. Ayan mga kapobre, sus napakasarap nito mga kapobre. Pero bago tayo kumain, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa itong aking pangmasang ulam mga kapobre. Ayan, so may itlog tayo mga kapobre no. Ayan. Yang itlog na ang ating gagamitin mga kapobre at saka tokwa. Ayan mga kapobre. So yung ating pang sangkap-sangkap dyan mga kapobre, ayan. Nakikita nyo. O, kumpleto yan. Ayan. So makikita nyo na yan kung ano yan, no? Bell pepper, siling green na may pula na, halo-halo, kaya medyo hinog na, sibuyas bombay, sibuyas dahonan at saka bawang. So mga kapobre, umpisahan na natin itong tokwa sa pag-slice. I-slice natin to mga kapobre, pero ang pag-slice ko naman ito kapobre, depende na lang sa atin paano kalaki, kung gaano kaliit, no? Gusto ko mga kapobre, ang pag-slice sa tokwa ay medyo malaki ng kaunti, hindi maliliit. So mga kapobre, habang ako'y nag-slice ng ating tokwa, no? Nagpapainit na ako ng mantika sa aking kawali. So ayan mga kapobre, slice lang natin to lahat, no? Ayan. So ang slice naman, minsan maliit, <laughs> minsan malaki. So depende na lang din yan mga kapobre. So tingnan nyo ng maigi mga pobre, tapusin nyo ang video para malaman nyo kung anong klaseng luto to, no? Naisip ko lang to mga kapobre kasi hindi na lagi na lang tayo i-fried egg lang. Tapos tokwa, prito lang, gawa na ng sausawan. So gawa naman natin ng paraan para masarap. Para maiba naman ang lasa at maiba naman yung recipe ng tokwa at itlog. So ayan mga kapobre, malapit na matapos. Ayan na. Isa na lang natira, no? So ayan mga kapobre. Uunahin natin pagprito mga kapobre ang itlog. Pagkasunod naman sa itlog mamaya, ito naman tokwa ipiprito natin. So ayan mga kapobre, ipa-fried egg natin yan mga kapobre para medyo brown ng konti. Yung kuan lang, dire-diretso. Kailangan gusto ko talaga dyan ay brown lang po ng konti, no? Ayan mga kapobre, oh. Wow. So, antayin ko lang siyang ma-brown ng konti bago ko pa siya baliktarin.
Ayan. So, pangalawa na yan. So, depende na lang din sa inyo kung ng itlog na. Pero sa aking recipe ngayon mga kapobre, kailangan yung egg, no? Kailangan ma-brown ng konti, no? Hindi pwedeng malambot siya para hindi siya madudurog sa pagsusunod ng pagluluto ko sa kanya. Kaya, ayan, kailangan natin i-brown siya ng kaunti. So, ayan mga kapobre, no? Ako magtapos sa pagluto ng egg. So, isusunod naman natin ipiprito dito yung ating tokwa na in-slice ko. Ganyan na, pa-crispy ng kaunti, no? O, ayan, brown. So, maganda mga kapobre pag medyo brown talaga para may dating naman din itong ating niluluto. So, ayan mga kapobre, isunod na natin ating tokwa pagprito. Sa pinagprituhan ko ng itlog, dito ko na rin prituhin yung aking tokwa para hindi masayang yung mantika. Sunod-sunod na yan mga kapobre, no? Para mabilis lang yung ating pagluluto. So, mga kapobre, medyo mabagal siguro ang luto nito. Medyo malaki, pero okay lang. Tiyaga-tiyaga lang, kailangan natin pagtiyagaan mga kapobre na tayo magluluto, hindi pwede mamadaliin. Kasi dyan na tayo makakuha ng sarap sa pagluluto. Pag wag natin mamadaliin, kailangan kasi ang pagluluto may kasamang pagmamahal. <laughs> Sana all. Mahal. <laughs> Ayan mga kapobre na. So, ayan, idagdag natin itong iba para sabay-sabay silang maluto lahat. Kasi marami siya tingnan mga kapobre, pero mamayan pag naluto, wala ko, konti na lang yan. Kasi medyo, ano din yan eh, ang tokwa kasi matubig. So, madami tingnan, pero pag naluto, konti na lang. So, malapit na maluto mga kapobre. Ayan na! Tadang! Luto na yung tokwa. So, ayan, napaka-crispy na, no? Pwede na siyang kainin, pero hindi pwede po na muna natin kainin. Kailangan natin gumawa tayo ng paraan para lalong sumarap ang tokwa at itlog, mga kapobre. Tatanggalin na natin mga kapobre. Crispy crispy. Tatanggalin na natin yan at ilipat natin sa ating lagyanan. So, ayan mga kapobre. So, habang nagtatanggal tayo, so naka-prepare na rin yung aking mga pangsahog mga kapobre, no? Mga sangkap, no? Sa pagluluto pag natapos to. So, ayan mga kapobre, no? Pagkatapos natin tanggalin to, magbawas lang ako ng mantika. Bawasan ko lang to kasi dito ko rin lang din igigisa yung aking bawang. Dito lang natin lulutuin. So, ayan mga kapobre, magigisa na tayo ng bawang. Isusunod na natin, no? Mga kapobre, ayan. So, kunti na lang ang mantika. So, dito iba, Ano na natin, igigisa na natin ang bawang. Sunod-sunod na yan mga kapobre para mabilis lang. O, brown na ng konti. Sunod natin yung sibuyas, bombay, no? Sunod na yung sibuyas dahonan. Wow, napakito mamaya mga kapobre. Ayan, no? Tingnan nyo mga kapobre. Wow! Kung nagustuhan nyo mga kapobre ang aking video, no? Paki-like and share lang po. Comment down below. Ayan, sibuyas, ano yun, bell pepper at salsa bisaya mga kapobre. So, ayan, sunod-sunod na. So, maglagay din tayo na muna ng toyo. Ayan. Soy sauce. Sunod, maglagay tayo nito mamaya-maya ng... So, isunod na lang muna natin kaagad ang itlog mga kapobre para mag-absorb yung soy sauce doon sa egg. Kasi di tayo naglagay ng ano kanina sa itlog, asin. Kasi ayoko na mag-asin. Gawa lang tayo ng paraan na iba-iba naman. So, makasunod naman mga kapobre, lagyan natin ng oyster sauce. Ayan. So, kaya di tayo gagamit ng asin dahil soy sauce at saka oyster sauce. Yan ang ating nilagyan natin ng pamintang powder para medyo may anghang, at naglagay din ako ng chicken cubes. Kaya ayan, malasang malasa, malasang malasa. Sinunod ko na rin yung aking pinakrisping tokwa. Napakasarap talaga nito mga pobre. Promise, napakasarap talaga. Kaya pag nagustuhan nyo ang aking video, pakishare na mga kapobre, no? At pakisubscribe mga kapobre sa aking YouTube channel, Madam Pobreng TV. So nilagyan ko ng konting tubig, no? Pakihit lang ng notification bell mga kapobre, pakiclick lang ng all para kayo ay laging updated pa sa mga videos pang i-upload ko dun sa aking YouTube channel, no? At sa aking page, Madam Pobreng TV din. So ilagay natin tong siling green na mayroon ng napakasarap nito kasi nahinog na yung siling green, no? May pula na. So ibig sabihin mas masarap na ilagay. Ayan na, tinakpan. Ayan na mga pobre, chidang! Ay, guy, napakasarap talaga mga pobre. Ako'y makakain na nito. Ubos na naman yung kanin ko sa kaldero. Isang rice cooker na kanin. Ubos na naman. Grabe, no? <laughs> So, matikman nga natin mga kapobre. Napakasarap talaga. Promise. Ayan mga kapobre, no? Hindi na magtagal ang ating usapan, no? Pakishare lang po.